Oh, bakit nandito kayo lahat? Kanina nandoon kayo. Maghintay lang kayo. Bibigyan ko kayo ng pagkain mamaya. Bibili lang ako ng tinapay, ha? Hmm, cute naman. Akala na sila siguro magbibigay ako ng pagkain. Ayun, dami-dami. Oh, ang bait-bait nila. Babalikan ko kayo, ha? Bibigyan kayo ng pagkain. Ush! Oh, hanggang doon, ang dami. Ayan, nagsiliparan. <laughs> Ay! <laughs> Ang cute nila. Ayan, oh. Tingnan mo nga naman, para silang tao na parang nagmamakaawang bigyan ng pagkain. Ay! Lumipad. Eh! Dito sa dagat, maraming ano. Iba't ibang lahi ang mga turista dito, kaya napakaganda kasi at ma malinis ang dagat. Ang bawat uh, munisipyo may kanya-kanyang tapat na resorts. Yan ang nililinis nila. Kaya yan, makita mo naman talagang malinis po. Kaya maraming nagpupuntang mga turista. Ayan, ang gaganda ng turista. Mm. Kaya naman ako ay nagbababad din at nagsa-sunburn, sun, sunbath. Kasi masakit ang likod ko. Sabi nila kailangan daw ang ano, tubig dagat. Tapos may hangin siya, masarap. Ayan, ang gagandang si sexy ng mga ito. Oo, oo, oo. Tagasilip lang ako. Ang gaganda nila, gusto nilang maligo. Mga turista, estudyante siguro mga ito, kaya mga mga grupo-grupo, German ang salita.
Ay, naku buhay. Mayaman man o mahirap, nakakaramdam din pala ng init at pagod. Akala ko mahirap lang ang nakakaramdam, lahat sila nandito na sa dagat. Kaya aanhin mo naman ang kayamanan kung walang health, healthy. Health is wealth ang sinasabi. Hmm. Ayan, ang ganda nila. Gusto nilang mag-swimming. Napakalinis naman kasi ang dagat. Masarap maligo. Bimaba daytoy kwa ti danom. Kasi summer kasi mainit, walang ulan. So nga bimaba ti kuana daytoy danom. Bimaba ti level na. Dati-dati hanggang dyan, oh, yan, line na yan, lane. Yung tatan, dajay, baba, nakababa ti ano ti danom. Ibig sabihin, adamot pa nagbaba na ti danom, adamot pa nagpangato na. Marami pang na lumalangoy dito sa ano, dagat kasi may mainit pa. Mahangin lang kasi kaya maganda ang klima. Hindi katulad ng Pilipinas na rain, rain and shine.
Dito bihira bihira dito ng ano, tag-ulan. Napakabait talaga ng Diyos. Kasi mabait din ang taga-Greece. Hindi sila nakikialam kung saan man yung gulo ng bansa to bansa. Sarili lang nila hina, ini, inaatupag nila. Yun ang maganda, pinaka the best country sa akin ang Greece. Hindi nakikialam kung saan man ang gulo ng mga bansa to bansa. Nasa gitna lang sila, nagbibigay lang sila ng idea o advice. Kasi ala, ayaw nilang, ayaw nila talaga malayo sila sa gulo.